Hello mga ka-farmers, magandang araw sa lahat na nanonood sa aking mga video. God bless sa inyong lahat mga ka-farmers. Tayo lang ang nagbibigay panalangin sa ating kapwa-tao at saka maaari din kayo magbibigay para tayo ay sabay-sabay na mapanalanginan sa ating Panginoon mga ka-farmers. Sa ngayon mga ka-farmers, ang okra natin ay tuloy-tuloy pang nag-harvest. Ayan yung na-harvest natin mga ka-farmers. Ayan, meron pang mga bulaklak at saka ganito na yung itsura nila mga ka-farmers. Ayan, halos talbos na lang yung natira mga ka-farmers, halos wala ng dahon, pero meron pang bulaklak at bunga. Pero mayroon ng maraming tinamaan ng white fly. Kaya tatapusin na natin ito mga ka-farmers ang ating okra kasi mayroon naman tayong nabili mga ka-farmers. Kaya ayan yung ating na-harvest ngayon mga ka-farmers. Ayan, ito ay may 30 kilos pa siguro mahigit mga ka-farmers kasi hindi pa kami natapos pag-harvest. Kaya ayan, at saka ang magandang balita dyan mga ka-farmers kasi mayroon tayong nabili nito mga ka-farmers. Kaya ayan, abangan nyo mga ka-farmers sa gitna ng aking mga video. Sa ngayon mga ka-farmers ay ayan ang ating okra mga ka-farmers. Oh. Yan, may bulaklak na. Ito ang susunod nating i-harvest mga ka-farmers. Doon sa una natin mga ka-farmers ay patapos na, pero sa ngayon ay meron namang mga sumusunod mga ka-farmers. Ganyan ang ating ginagawa mga ka-farmers. At saka meron na tayong mga tanim mga ka-farmers. Kung makikita natin ay marami na sila. Ayan. Yan ang kagandahan mga ka-farmers sa okra farming. Basta tuloy-tuloy lang mga ka-farmers. Kahit mura or mataas ang presyo. Nung una ay jackpot tayo mga ka-farmers kasi take 30 pesos per kilo. Sa ngayon ay 20 pesos per kilo na lang mga ka-farmers. Ngayong buwan ng June. Baka aabutin pa ito ng July kasi August magsisimula namang tumaas ang ating okra. Kaya ayan ang ating pang-August mga ka-farmers. At saka yung pang October natin at pang November ay doon natin sa kabila itatanim. Magtatanim tayo mga ka-farmers doon. At saka mga ka-farmers, ayan ang kagandahan sa okra. Hanggang ilang harvest tayo mga ka-farmers doon ay tumama tayo at saka meron tayong mga nabili doon mga ka-farmers. Ipapakita ko sa inyo ang ating nabili sa ating okra. Ang ating nasave mga ka-farmers, ating binili. Tara, puntahan natin mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, yung ating nabili mga ka-farmers, halagang 20K mga ka-farmers. Yan. Ito ay babae mga ka-farmers. Yan ang ating saving sa okra mga ka-farmers, kaya kay ganda. So ano pang hinihintay nyo mga ka-farmers? Magtanim na magtanim lang mga ka-farmers. Yung una nating problemahin ay yung area. Maliit naman na area mga ka-farmers kasi yun ay 3/4 lang. Ang kagandahan doon ay tumama tayo sa presyo na 30 pesos per kilo. Hanggang ngayon mga ka-farmers, tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-harvest doon sa ating okra. May 30 kilos pa tayo ngayon mga ka-farmers na dineliver ni Mrs. Times 20, edi 600, kuna ng gastos sa pamasahe, 100 mga ka-farmers, edi may 500 tayo pang natira mga ka-farmers. Kaya yan ang kagandahan sa pagpa-farming. So ano pa sa mga subscriber ko dyan at saka sa aking mga viewers ay ayan na ang solusyon mga ka-farmers. Ang pagsisimula ay una ay kamote kasi walang kapital. Tapos pag naka-harvest tayo ng kamote, tuloy-tuloy yan mga ka-farmers kasi hindi lang tayo nag-harvest sa puno kundi sa kanyang mga tangkay para humaba yung buhay ng ating kamote mga ka-farmers. At saka sa pagsusunod ay doon na tayo bumibili ng buto ng okra mga ka-farmers kasi dito sa atin ay 1.5 per kilo. Yung natanim natin mga ka-farmers, naabutan tayo ng init ay 3/4 per kilo. Kaya ayan mga ka-farmers. Ayan. So God bless inyong lahat mga ka-farmers. Sa wala pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na kayo sa aking munting channel. May God bless us all. Thank you everyone.